Kaberks, kung mahilig ka sa motor, panoorin mo to. Sobrang gaganda ng mga motor dito. These are all custom.
Extra speakers, the different stereo.
Wow!
The bags are molded in. See, so it's molded in. The bags are dropped down farther.
Mga kaberks, magandang araw sa inyo lahat. Mae-enjoy nyo to. Mahilig ba kayo sa motor? Motorsiklo. Dito sa Calgary, meron ditong motorsiklo. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga motorsiklo nila dito sa Calgary. So meron sila rito Canes Motorcycle Shop, Aftermarket Specialist. So papasok ka dito. Ayan, we are not authorized Harley Davidson dealer. Ito ay only motorcycles or ito ay uh, ano ba to? Uh, private company, parang ganon. So magsasalita tayo ng konting English para maintindihan ng may-ari na pinopromote natin yung kanilang lugar dito sa Calgary. Wow, mga ka-Berks, oh. Kita nyo ba yan? Wow. Ganda, no? Ganda nito, oh. Mga ka-Berks, eighteen thousand dollars. eighteen thousand nine hundred dollars for that one. So ang nangyari, niyaya lang ako ni Tito Mango at sabi niya, Chris, sama ka sa akin, may pupuntahan tayo. Sabi ko, saan to? Sabi niya, punta ka, sumama ka, at sigurado mae-enjoy mo to. Uh, i-vlog lang natin, malay mo magustuhan ng mga manonood natin. So sige, sabi ko, tignan natin kung anong meron dyan. Ito na nga, pagdating namin dito, bumulaga na sa akin to mga naggagandahan at nagmamahalang mga motorcycle, no? Ganda ng mga ito. Talagang pangporma, mga ka-Berks. At sobrang mahal nila. Akalain nyo, no? Ganyan, ganyan ka-sosyal na ano, motor. Harley Davidson ba naman? Siyempre. Ayan yung number one motorcycle dito sa Canada. Ganda talaga nila, oh. Wow, ang kintab. At saka may mga parts nga pala dito para sa motor. Ayan, nasa taas ng table. Andito na rin lahat. At nakita nyo yung hilera ng mga itim na motor doon, no? Ang gaganda, no? Galing. Hello, sir. How are you?
I'm doing good. How are you?
May I talk to somebody? Anyone?
Okay.
Okay, so mga ka-Berks, we are here at the, uh, what's this?
Kane's Kane's Motorcycle Shop.
Canes Motorcycle Shop. So what's about uh, Canes Motorcycle Shop uh, different from other shops, motorcycle shops?
Uh, we're independent, so we're we're not a dealer.
Okay.
Uh, we work on the Harley. We have a machine shop downstairs. We can do performance, custom.
Oh, you can custom. Uh, depends on the customers what they want on the cars or the on their
Yeah, we can do custom. Yeah, what they want. Yeah.
And, uh, yeah, and we get parts from seven or eight different suppliers, uh, so we can get anything you want, whether it's shocks, suspension, tires, rims.
Motorcycles.
Yeah, we're not we're not stuck just buying Harley parts.
So,
We can oh. get from uh, Hogworkz, uh, Drag Specialty, Preston Cycle. You got an old bike, we can work on that too. So yeah,
so what's your address again, sir? So they can find you here in Calgary?
nine nine fourteen eleventh Street Southeast, Calgary.
And your telephone number?
Uh, gotta look that up. Never phone myself.
Uh, so the phone is here.
Yeah, yeah, there you go.
Okay, let's get one. So here's the phone number, four oh three, two six nine, eight five seven seven, and the address is there as well. Okay, so who's there going to look for?
Uh, my name's Remy.
Remy.
There's Kevin and Blake.
Okay. Thank you very much, sir.
Not a problem.
<laughs> Yun, mga kaberks, kita nyo naman yung mga prices nila dito sa ano, no? More than uh, pagdating sa peso is like how much? one point five million pesos or thirty-five thousand dollars, thirty-eight thousand dollars. So, marami silang different choices there. Tapos may mga custom made, uh, kung gusto niyo ng different seats or kung ano man ang gusto niyo papalitan sa kanila, they have everything here. All the parts for the motorcycle, they have it here too. Wow. Di ba? Oh, lahat ng klase. Andito yung mga kailangan nyo.
Do you understand what custom bikes are?
Thank you.
Like,
Customs are is like, uh, okay, say it.
it's one off. It's one off. People change, change and do the bikes the way they want them to be.
Yes. It's, it's like the car.
So,
When you buy the car and you want it custom or high end like that, right?
yeah, yeah. So if you want to look, uh, we'll show you. So that bike there,
The black one?
the black one right here,
Okay.
it's all custom.
These are all custom.
Extra speakers, the different stereo.
Wow.
The bags are molded in. See, so it's molded in. The bags are dropped down farther. It's got a taller front tire. So this bike here, when it started out,
So yung bike na daw na yon, yung ganun naka-custom, nung mag-start daw yon, hindi daw ganun kamahal at hindi ganun kaganda.
looked like that.
Oh, oh, just like this before.
Yeah.
So it's like a, it's like a thin motorcycle, right?
Yeah.
Wow.
So originally looked like that. And then, yeah,
Originally like that. And then they added the speakers and everything, leathers and everything.
the speakers, yeah, the bags, the bags were all different.
Yeah.
The exhaust is different. This one is also a custom.
Oh, this is also a custom.
Yeah, the motor in this one It's a hundred thirty-one inch, not an eighty.
Okay. Oh.
Originally, this was an eighty. So this is a race motor.
Wow, this is a race motor.
This is a sleeper.
No, this is like a police motor. <laughs> No, no, not a police one.
This is a, you get away from the police.
<laughs> It's faster than that.
Yeah, this is big motor, like, uh, lots of power.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Iba't ibang klase ng bike, iba't ibang presyo. Talagang mapipili nyo kung anong gusto nyo. Kung marami kayong pera, tapos gusto nyo ng ganitong klase ng mga motorsiklo, kagaya nitong dilaw na to. Ganda oh. Wow, itong black na to. Parang pang ano to ah. Pang porma talaga. Parang kay Robin Padilla. Ito naman, parang kay ano, Mister Palengke. <laughs> Ayos. So, pili na kayo mga kaberks. Lahat ng mga magustuhan yung mga motor dyan, pag tumama tayo sa loto, bibilhin natin lahat yan para sa inyong lahat.
So they just remodel.
<laughs> Ang gaganda, katulad nitong kulay, ano na to, kulay gray na to.
You should so show them the price.
Sosyalin din ang dating. Wow.
one hundred fifty-nine.
fifteen thousand.
Oh, is it fifteen or one hundred fifty-nine?
fifteen thousand. No, it's fifteen thousand.
What happened to my eyes?
Well, um,
Depends, if you custom it, it's more expensive.
Yeah, of course.
so
This one is nine thousand five hundred.
yeah, so this is an older bike.
Yeah.
Uh, it's an Evolution motor, but it's got a fresh motor in it.
Yeah. I like it. It looks vintage like on this side. And the color too.
Parang ito namang isang to, parang kay Knight Rider. Oh, hindi yung kotse ah, yung motorsiklo. Wow. Ito maganda. Tatlong gulong. <laughs> Tatlo ang gulong nito. Oh. Ayos. Wow, ang kintab. Magkano ba to? Ito ay forty-four thousand dollars. Wow, mga kaberks. Kayo na mag-compute kung magkano yung forty-four thousand dollars ha. <laughs> Ito rin oh. Ganda rin nito. Ang daming magagandang mga sasakyan dito, mga motorcycle. Kung ikaw talagang mahilig sa motorcycle, nandito ka sa Canada, dito ka mamili. Talagang kakaiba. Saka naggagandahan yung mga motor nila. Paulit-ulit, no? Wala akong masabi. Talagang ang gaganda kasi ng mga motor nila. Parang nakikita ko si Robin Padilla, no? <laughs> Si Bad Boy nakamotorsiklong ganito. Nandiyan sa gitna ng kalsada. Tapos sa likuran niya si Sharon Cuneta. <laughs> Maging sino ka man. Uh, ayos. No, I don't wanna touch those expensive ones.
No, don't touch it. I mean, like, yeah, just take
I have no money to pay for that.
You just look at them.
it. Yeah.
Take pictures.
<laughs> Tapos ito yung isa sa mga lumang-lumang ano nila, oh. Kita nyo, galing, oh. Haba nito, oh.
Pinakakarera na may-ari.
Wow, mga kaberks, oh. Diba? Cross eye airbrushing. Ganda.
Sa city.
Ayan, diba?
Kasi meron sila mga award-award dito. Oh, two thousand seven awards, two thousand six.
Parang siya may
Meron pang bata. Ayan.
Ito, nineteen sixty-five pa, oh.
nineteen sixty-five.
Oh.
Wow.
Pakita mo yun, nakasulat doon.
nineteen sixty-five topper. Uy!
Ito, nineteen ten, oh.
nineteen ten. Nung nineteen ten, ganito yung itsura ng mga motorbike.
Ito, oh.
Oh, kita nyo naman, kahoy, leather. Diba?
Makita mo yung nineteen ten, hindi na nakita yun.
Oo, nineteen ten pa yan, oh. Ayan, oh.
Hindi ka kasi makayuko, eh.
Tapos ito, nineteen eighty na to, ito. nineteen eighty na to, si Cyndi Lauper na may sakay niyan. Oh.
Oh, ito, nineteen ten din, oh.
nineteen ten, ayan. Ito yung motorcycle ni Mami, di ba, Mami?
Dati.
Oo. Tinan mo, parang bisikleta, meron siyang ganyan, may goma siya na nasa labas, oh.
Pero may motor na rin siya, oh.
Oo.
Diba?
Tapos yung ano mo niyan, noong nineteen ten, di ba yung gasolina nila yung sabaw ng buko?
Oo.
Oh, sabaw, <laughs> sabaw ng buko.
Grabe naman. Ano ba, no?
<laughs> nineteen seventy-seven.
Ten.
Oh, nineteen seventy-seven. Kung pupunta ka dito ka, Berks, ma-enjoy mo talaga tong ano na to. Kung mahilig ka sa bike. No, Mami? Kaya lang, kung gusto mo bumili at wala kang pambili, huwag ka nang pumunta dito.
Oo. Diyan na lang kayo sa...
Ang ganda, oh.
Diyan na lang sa T V manood, di ba?
Oo, panoorin mo na lang yung video kung sampung beses. Di ba, Mami?
Oo.
Nakatulong pa siya sa akin. Di ba?
Eh, baka mamaya bumili ano pa, di ba?
Oh, ito, oh.
Oo.
Oh, Mami, di ba ito yung sasakyan mo nung nineteen twenties?
Ganun. Parang pabaliktad siya.
Oo.
Andito yung paandar, andito.
Hindi ganyan talaga yan nung panahon ng Hapon. Oh. Ang gaganda, no?
Hmm. nineteen seventy-seven. Ang dami nineteen seventy-seven eh.
Mm-mm.
nineteen forty-two, bago mag-ano, World War Two.
nineteen forty-two. Oo.
Hindi, World War Two na yan.
Mm-mm.
World War Two yan. Diba?
Ayan, oh. nineteen seventy-six. Uy, pinanganak na ako niyan, ah. nineteen seventy-six.
Ang laki na yan. Oh, may karaoke machine pa. Ang tawag nila, jukebox.
Mm-mm. May jukebox pa dito, oh.
Lahat habili.
Galing, no?
Ha?
Ganda naman dito.
Diba?
Tapos marami rin mabibili rito ng mga jackets, mga kung ano-ano mabibiling para sa ano, boots, sombrero, andyan na lahat. Pero pinapababa na tayo kasi magko-close na raw sila.
Oo, magko-close. Alam na natin binili.
Di ba, Mami?
Okay. Hindi ka nagbibili akong tatlo eh.
Bibili ka ng tatlo?
Kaya mo ba buhatin yung isa?
Yung isang motor?
Isang mo.
Oo, bubuhatin ko para sa'yo. Siguro doon yung bibili ka ng tatlo, baka bibili mo tatlo, tatlong bubble gum lang, ha?
Okay lang yun.
Mag-thank you na tayo.
Oh, thank you ka na.
Thank you. Yeah.
Thank you, thank you. So, yan ang mga ka-Berks. Wow. Paalam na tayo mga ka-Berks. Maraming salamat sa inyong panonood. Na-enjoy natin yung ano nila rito, yung mga motorbikes nila rito. Ganda. Ang gaganda at ang mamahal. Biruin mo yon, merong, ayun mami, more, more than forty thousand dollars.
Ay, pakita mo yan si Kings. Ayan yung simula. forty thousand.
Parang ito yung pinakamahal, tinan mo.
Patingin nga.
Kasi tatlong gulong niya.
Ah, tatlo gulong.
Oo, ayan oh. Oh, forty-two thousand.
Ah, nineteen fifty-seven.
Oh, kita mo yan, forty-two thousand dollars.
Oo nga, forty-two thousand.
Grabe no? forty-two thousand dollars yan.
Pero ang ganda naman.
Wow. So paano mga ka-Berks? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana na-enjoy nyo yung pag-explore natin today para sa mga motorcycles, mga motorbikes.
Oo nga.
Gaganda no, mami.
Gaganda.
Oo. Kaya lang hindi tayo makapag-drive ng ganun.
Ang mamahal.
Ang pangit.
Lalo nga yung winter, libre obra dito yan.
Ayun, yun. Ayun yung pangit kasi pag bumili ka ng motorsiklo dito, lugi ka kasi mas mahaba ang winter kaysa summer.
Tama.
Kailangan mayaman ka.
Mayaman ka.
Oo, ano mo lang siya, hobby mo lang siya kung bibili ka ng motorsiklo rito.
Oo.
Hindi kagaya sa Pilipinas, araw-araw mo ginagamit sa tricycle.
Oo. O, maha, oo, mayaman ka or talagang hobby mo yan.
Diba? Oo. Oo, oo.
Na gusto mong, yung ba, may mga Pilipino kasi gusto rin bumili ng ganyan eh.
Oo, marami yung mga Pilipino rito yung ano, yung mga...
Eh, ay, teka, may pupuntahan pa tayo. Ano ka ba?
Atitik mo na. O, paano mga ka-Berks?
Sige, sige.
Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat.
Oo.
Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada.
At Tito Mango, syempre. At Ka-Berks.
At ka-Berks, bye-bye!
Abangan nyo ang ano ha, Day of Series. Bye.
Bye-bye!
<laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na.